So welcome back at ito. Galing uli kay Boss Junil. Bali, napalitan na to ng mga controls. Tapos dinala niya yung luma. Ito yung luma na control. Ano bang problema nito? Bali, may history of repair na to. Pinagawa daw niya ng una, hindi gumagana yung relay. Tapos nagawa naman daw. Tapos pumangit daw ang tunog. Tapos after 2 months, may konting humming. Tapos may ragasak na tunog. Ang ginawa, pinalitan ng mga potentiometer. Kaya lang, sabi niya parang pumangit daw ang tunog. So buksan muna natin para makita natin yung loob. Kung ano meron dito. So ayan, nabuksan na nga natin. Ito yung ano, yung mga sinasabi na yung mga driver transistor. Napalitan na nga kasi mataas na. At okay pa naman. Ano bang nangyari dito? Mukhang lobo na yung capacitor niya. Ipaalam ko to kay Boss Junil kung gusto niya. Shoutout pala kay Boss Junil. Lobo na yung capacitor nito. So ipaalam muna natin sa kanya kung gusto niya papalitan. Yung mga potentiometer, tama nga naman pinalitan na lahat ng ano, bagong potentiometer. Ang problema niya, may kaluskos daw, tapos may konting humming. I-testing natin. Kung mapapansin nyo mga boss, tuwing kakaluskos siya, aandar tong dalawang pan. So possible na may mga corrosion yan sa ano, ayan o, umandar na naman yung pan. Wala tayong nilalagay na input ha. So pag may distortion sa audio signal, kakaluskos siya. Tapos sa kabila, may konting hissing sound. Ayan o. So gawin natin dito para ma-identify natin kung saan yung konting kaluskos niya, tatanggalin natin tong effector. Halimbawa ito, may konting ano, may konting haze. Tanggalin natin to. Tumahimik. Balik natin. So yung trouble niya possibly dito. Ayan o. Sisimulan. Ilagay nga natin yung ibang speaker. Mahirap kasi dyan sa ano.
Ayan o. Parang may ulan ang tunog. Dito yan sa anong channel ba yan? Sa left. Kasi ito right to. Lipat natin dito sa kabila. Dito meron konti. Konti lang dito, tapos dito pumupugak-pugak lang. Dito talaga continuous. Ayan o. Tapos pag tinanggal natin tong effector, tahimik na. Ibig sabihin nandito sa harapan ng problema. Kakalasin natin yan mga boss. Ano natin mga boss yung pinakaharapan niya. Ayun yung pinaka main board. Kinalas natin dito. Nakaano lang naman yan. Tapos pinutol natin yung switch. Hindi na natin ginalaw dito yung sa hinangan para secured. Ngayon, ang mga na-experience katulad nito, tingnan nyo. May napansin ako dito, parang nasunog. Ano ba nangyari dito? Ayan o. Nagkaroon ng corrosion, ayan o. So, isa sa pwedeng dahilan yan kung bakit nagkaroon ng popping sounds o crackling sounds. Ayan o. Ayan. Tapos dito sa usog natin ng konti, ayan o. Yung pagitan ng GRC 4558 na IC. Nagkaroon na rin ng corrosion. Ganyan kadalasan ang problema ng mga ganitong ano. Teka lang, atras natin ulit. So kalasin ko muna to, then pati yung pangalawang layer at saka itong unang layer ay tingnan natin kung may mga problema. Then mamaya check din natin tong binigay na ano. Kasi gusto ng owner na ibalik itong dati. Testirin natin kung pwede pa o hindi na. Okay mga boss. So saglit lang. Nakalas na natin mga boss, at dito ang napansin ko dito, dito banda may mga corrosion na sa pagitan na yan. Yan, asa na ba yun? Ito banda dito. Ayan o. Ay, malabo. Tapos hanggang doon sa may ano, diyan sa may connector, hindi lang halata o. Ilapit nga natin. Sa malayo kasi hindi halata yung corrosion niya na ano. Ayan o. Tikot ng kamay ko.
Ayan. So anong solution sa mga ganitong problema? Hindi ko alam kasi sa mga bagong Sakura 735. Lagi ako nakaka-encounter ng ganito. Linisan natin ng lacquer thinner. <coughs> Pagkatapos, mantika. Pagkatapos natin malinisan, pahira natin ng electrical varnish. Electrical varnish po to para hindi na bumalik yung corrosion. Yun ang gagawin natin dito. Tungkol naman dito sa mga potentiometer niya, check ko muna to. Tapos kung gusto ibalik ng may-ari, ibalik natin kung walang problema. So yun muna ang gagawin natin dyan. Linis muna ng thinner. Tapos kiskis na mga nagkaroon ng corroded, isa-isa. Gamit ako ng magnifying glass para talagang kita yung ginagamit ko. Para makita ko talaga ng husto. Then ano, buhusan ng thinner. Thinner ng ano, electrical varnish pag natuyo. Tanggal na natin yung mga corroded na parts. Bali, nilagyan na natin yan ng thinner. Thinner, ano ba yan? Ng varnish. Ayan, papatuyuin ko na lang yan. Then, check upin ko yung mga potentiometer na ano, mamaya. Okay, na-check na natin itong mga potentiometer. May iba na gumagana, may iba na hindi na pantay yung reading o tawag dito. Tingnan natin sa tester natin. Example, itong isa. Itong 100K sa tonto o sa bass o kaya sa treble. So ayan yung isang channel niya. Labo yata yung camera natin. So ayan, pag tinister mo yung baba, hindi na sila pantay. So anong magiging resulta niyan mga boss? Kapag hindi na pantay, maaaring hindi na rin pantay ang tunog nito pag ano, ayan o, pag tinesting mo. So may mga nare-reading ako dito mga depektibo na katulad nito, wala na talagang palo o sobrang hina na. Pag pinihit natin sa kabila, wala na rin. Ito may 20K na, ayan, hindi na pantay yung ano niya. Ayan, wala na talaga. Nakasagad na yung pihit. Sa kabila, pihitin natin. So may mga gumagana pa katulad dito, gumagana pa to. Yan, pantay pa. Pero may iba naman na ano na talaga, may problema na. Yan, hindi na pantay yung reading niya. Ito, tingnan natin. Ito mukhang pantay pa. So sa madaling sabi mga boss, gumagana pa yung iba, yung iba hindi na. So mas marami ata yung sablay. Kaya napagdesisyonan ng gumawa dati na ano, na Palitan. Ang naging siste lang, ibabalik muna natin to. Ang naging siste lang dito, kung bakit sabi ng may-ari, sa pulong pinalitan ng gumawa ng potentiometer ay pumangit ang tunog. Tingnan natin. Kasi, halimbawa dito, ang nakalagay dito na value ay 20K. Yan, 20K, 20K. Sa mic, walang problema yan. Pinalitan ng 50K ang nilagay. Ayan. Tingnan nyo, 50K ang nakalagay. Yan, puro 50K. Tapos dito, sa may tone control, ano to, bass and treble to, tapos balance. 100K yan, 100K, ang nilagay 50K. So, makaka-apekto ba yan sa sounds? Opo, makaka-apekto yan. Kasi kahit ako mismo, naka-experience na ako dati niyan. Wala akong 100K. Nilagyan ko ng 50K. Humina ang tunog. Kaya yung reklamo ng may-ari na parang pumangit o humina yung bass niya ata, dahil nga iba yung value ng ano. Nangyari din sa akin yan dati nung wala akong pamalit. Sinubukan ko not knowing na gano'n ang epekto. Akala ko pwede pa. Pwede naman. So tumunog naman. Kaya lang, yun nga lang ang problema. Parang mapansin mo, parang humina ang tunog. O kaya iba na yung tunog niya. So kakausapin ko yung ano, yung may-ari nito. Ipapaliwanag ko na itong gusto niyang ipabalik, may konting problema na o kaya hindi na pantay yung reading. Tapos itong naikabit naman, kaya iba ang tunog kasi mali ang value na nailagay. So explain na lang natin. Usap na kami ng may-ari. Yung capacitor na ano, papalitan daw. So meron tayo ditong Rubicon, malaki. Ito yung dati niya mga boss, ayan oh. Mas malaki yung ikakabit natin na ano, capacitor. Mas matangkad pala kaysa dati. Ayan oh. Yan, tabi natin. Yan, mas malaki siya. O, lobo na kasi itong dati niya. Papalitan natin ng bago. Okay, dito sa ano, nilagyan na natin ng electrical varnish yan, kaya mapansin nyo parang makintab na siya. Itong isa naman, nag-usap na kami ng may-ari na palitan na lang ng bago lahat ng potentiometer para sigurado. So itatabi natin to, tapos ito naman ang gagawin ko yung dito naman. Tapos pagkatapos niyan, testing na natin. Sana maging okay na. Then mapalitan ng mga potentiometer, tapos yung doon sa mainboard na ibalik ko na. Hindi na natin nakuha na ng video. Pero ayan, mapapansin nyo naman bago na rin yung capacitor. At same time, pinaandar ko na rin yan mga boss. Nag-switch na yung relay niyan. Papaandarin ko yan mga isang oras. Tapos titingnan natin kung magkakaroon pa rin ng corrosion. Ano ba yun? Kaluskos at saka crackling sounds. So nakakabit yung speaker na ito malapit, tapos yung isa naman andito sa kabila.
Obserbahan na lang natin yan mga boss. Pag wala nang problema, de ayos na. Mga boss, so Lunes Santo na pala ngayon. Tapos na to, kumbaga nilagyan ko lang ng electrical varnish. Diyan. Yung mga part na yan hanggang dito. Yan. Papatuyuin ko na lang yan. Tapos bukas, ititesting ko na lang. Pero i-chat ko na yung may-ari. Para pag tinesting ko bukas, kung sakaling gusto niyang kunin, eh ano na to. So natesting ko naman kanina na okay na. Yun na lang mga boss. Hanggang dito na lang siguro tayo. Pag wala namang problema na, wala na tayong idadagdag dito sa content natin. So ayan, is medyo snowy yung camera natin ah. Ayan, punasan ko muna uli. Ayan, malinaw na. So kanina pa to, magdadalawang oras na na nakaandar. Okay naman na siya. O, umandar yan oh. Yan, naka-FM kasi. Ayan oh.
Po yung ating HPG po dyan. So, yung ating po mga kababayan ay talagang maaari po nila makita yung ating po mga HPG officers dito po sa ating mga bus terminal.
Yan.
Alam po natin na until today,
Wala ko ngayon kasi sira yung ano nito eh. Ito memory card natin na pang non-copyright music. Ewan ko na, ba't ko pa kasi <laughs> naibenta ko yung pantisting ko dyan mga boss eh. Kaya ito, kaya lang sira din yung ano niyan. Bibili na lang siguro tayo, gagawa na lang tayo ng pang-testing sa susunod. So okay na to.
Para matignan din na ligtas at maayos ang daloy ng trapiko sa mga bahaging ito. Nanawagan at nag-iwan naman ng paalala si Malang sa publiko na ikondisyong maigi ang mga sasakyan ng mga
Yan. So tahimik na siya. Pinaandar ko na to ng ganyan, wala nang kaluskos. Balitaan ko na lang yung may-ari para ma-chat ko na kung ano. Then ito naman na area, bago natin takpan, patakan ko na lang yan ng varnish para ano, sigurado. Okay, yun lang mga boss, at okay na siguro to.